Hello everyone! So flex ko lang yung aming hinanda para sa mga visitors later. So ayan yung fruits, okay na. Yung tubig, ayan na, nakalagay na rin. At ito yung vegetable salads na ginawa ko. So ayan, papakita ko naman yung sala guys. O, linis-linis, diba? Para sa mga bisita. Para presentable naman. At ito yung tambayan nila sa labas. Nung maaga-aga, naghugas ako dyan ng sahig. Kaya kung mapapansin nyo, basa pa yung sahig. Kasi medyo malamig kaya hindi agad natutuyo. So, eto na. Ito ang entourage. Ayan, ang ganda, diba? Dito pa lang yan sa ground floor, guys. So, dito tayo ngayon sa second floor kung saan dito tatambay ang mga lalaki. Ayan, piniprepare namin natin Joanne yung fruits. Kasi later, o-order naman sila ng foods. Ito na yung lamesa. So, very simple lang, guys. O, diba? Tingnan mo naman yung plato. Parang paglagay lang ng panghimagas sa atin. Pero dyan sila kakain, guys. Mga lalaki pa yan, ha. Kung sa handaan, pwedeng-pwede niyong gamitin yan kung nagtitipid kayo sa mga handa. Eh talaga namang, ewan ko lang, kung sumobra pa yung handa mo at nagtitipid ka, so sobra talaga kung ganyan ang plato mo, diba? At yan nga pa nilinis namin ni Ate Joanne ng isang araw kasi sobrang alikabok kasi madalang naman siyang linisan gawa ng nagagamit lang yan pag may bisita. Medyo mahaba yung balcony na yan, guys. So, dito naman tayo, papakita ko naman yung baba, yung tambayan ng mga babae sa baba mula dito sa second floor. Hindi nyo lang maaninag kasi nga malabo yung salamin dito sa labas. So, dito naman tayo sa sala ng mga lalaki. Dito kasi sa Middle East, hindi pwede magsama ang mga bisitang lalaki sa bisitang babae. Separate talaga sila. So, ayan na nga, diba? Ayos na. Dadalhin na lang dyan yung mga tea at mga Arabic coffee. So, ito, papakita ko sa inyo itong terrace nila, pero hindi siya natambay ng mga lalaki kasi masyadong malamig. Ayan na, may mga tubig na. Okay na. Dito guys, tingnan nyo naman, may pa-elevator si Mayor. At tingnan mo naman ang pathway, ang sala, diba? O, san ka pa? Hindi yan nagtitipid sa kuryente guys. Ito nga pala yung inayos ko na dates at may Arabic coffee. At ito nga pala ang aming panauhing pandagal, ang mga nannies ng Al-Masnad family. Ayan, si Hazel, si Mamila, si Joy, si Ate Joanne.
Video-video lang. Vlogger ako eh.
Ikaw ikaw sa akin yung vlog.
Itopia daw ko. Yung sabi. Me. Me. Hi, Hazel. Yeah. Video-video lang yan, guys. <laughs> Vlogger tayo eh. Hawak ang cellphone.
Yan lang. Ay, ano pala. Yan ang
Ito nga, magawa nga. Don't problem me, mami na.
Sabi mo na hindi ka magpunta sa ano. Mag-21.
Magbasahan na lang tayo. Kami di walang pera, lalabas ikaw walang pera. <laughs> Palakasan ng loob. Lalabas sa walang pera.
Ano yun? Picture or
Hindi, video. Para tayo mag-suspect-suspect kung hindi ka sasama.
Yan lang. Hindi ka pa nagsabi sa amo mo? Ako tapos. Busy-busy oh.
Gawa tayo ng ano? Gusto niyo tayo?
May vlog kami.
May toyo.
Sige,
Tuyo. Oy, hi. Excuse me. Ate, bago mga kutsara maliit eh. Para sa ating ano.
Sili ba? Ay, kung ano.
Ayan, may lemon pala. O, piga niya sa sausawan.
Oo. Ah, kaya si Joy, oh, gusto din si Joy may sili.
Hindi naman niya manghang.
Ay, sili.
So.
Mama mo mabuhok. Ano
Aso, bumanin mo na.
Ano sabi may adobo?
Ay, ba't ko kinuha to? <laughs> Ito pala. Ayaw.
Ay, sa inyo man yan.
Nagmagagaba ka nyo.
Ay, ayan.
<laughs> Meron na pala. Meron na pala ako. Talaga naman.
Ay, hindi yan ang lemon niya. Ano ito yung salba?
Alam na alam mo, no?
Siyempre, yan din paborito si Alden.
At ayan na nga si Hazel, ginugulo ng alaga niya. Hindi siya <laughs> makakain ng ayos kasi may tinuturo yung bata.
Ulam ko ano, kamatis, lagyan ng
So ayan, kahit subuan ni Hazel, may tinuturo talaga.
Yun lang.
Kaya hindi matiis ni Hazel, tumayo siya dyan para kunin kung anong gusto ng alaga niya.
Alaga na yun, nakapwesto dun.
At ayun, ang batang matalino, pinatayo lang yung yaya niya at siya ang naupo kaharap namin, o diba?
Oh my God.
Tahimik siya. Talagang bata nga naman pag may gusto gumagawa din ng paraan.
Uh-oh.
Thanks for watching!